Magandang araw mga boss! Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng lumpiang Shanghai. Ang mga sangkap nito ay carrots, bawang, sibuyas, paminta, asin, giniling, at konting asukal. Pwede rin kayo maglagay ng oyster sauce. Pwede rin kayo maglagay ng itlog. So ayan mga boss, bali paghalo-haloin na natin yung mga sangkap. Ugaliin laging malinis ang mga kamay. O ayan mga boss, paghihiwalay na natin yung mga wrapper. Dahan-dahan lang po mga boss para hindi ito mapunit. So ayan po, magbabalot na po tayo. Sa pagbabalot ng lumpia ay dapat mayroon kang tiyaga para hindi ka mainip. Focus ka lang dapat para maganda ang hulma sa pagkakagawa mo ng lumpiang Shanghai. Pwede pala tayong gumamit ng itlog o kaya tubig para sa pandikit nitong wrapper. Siguraduhin na lagyan ng maayos para hindi ito bumuka. Ang technique pala mga boss para malasang malasa ang inyong lumpia ay dapat ibabad nyo ito ng isang araw para lasap na lasap ang lasa ng lumpiang Shanghai. So ayan mga boss, lulutuin na natin itong lumpiang Shanghai. Maraming salamat po sa panonood. Ingat kayo.